Ng konti pero tamis siya.
Kasi masipag tayo mag ano eh.
Ah, talaga, masipag.
Tripping-tripping ba?
Ah, tripping. Pero pagbuhat, hindi ka nagbubuhat.
Bundok yun eh. Alangan buhatin ko kasama si Sasa.
Oh, yung ibang babae nga eh, binubuhat eh.
Huwag mo akong ikumpara sa iba. Sila yun. Dahil ako may anak akong dala-dala. Kaya ko ba pagsabayin yun?
Oh, oh, oh nga pala.
Gigigil ako sa'yo eh.
<laughs> Yun nga lang, madikit siya.
Ano, kailan natin akyatin yun?
Hmm?
Kailan natin akyatin?
Ito mo ngayon.
Kaganina, nagsabi ako sinag-usap tayo madaling araw nila Agnes.
Hindi mo na pinalo up sa akin.
Ang, eh may inaantay ka nga kasi sabi mo, di ba?
Tabunan na ang dami kong gagawin. Magsaing, mag-igib, magpatuka ang manok, maglaba.
Ay, Diyos ko. Magsaing, good luck. Nagsasaing.
Hmm.
Nagsasaing ka ba?
Hmm. Kapal ng laman, no?
Tandaan mo yung puno na pinuntahan mo. Dito doon ka kukuha.
Hmm. Kahit maliit, ang kapal, oh.
Yung sa atin, manipis eh, pangit.
Kaya nga, pangit. Magulay lang yun.
Mm-mm.
Ito magandang langka. Makapal. Awe! Another day. Grabe, oh. Hmm. Ang kapal ng laman. Meron pa dun, ma. Ngayon, pinisok ko yung dalawa. Ang lambot na. Kinuha ko, ginanyan ko lang ng kahoy. Pag ganyan ko, mga hinog na hinog na.
Sayang.
Ito, ang lambot na pang ano, pang halo-halo.
Oh, masarap to ginatan.
Hmm. Ang dami dun. Hindi raw nila kinukuha dahil malayo.
Bilhin natin. Kunin natin lahat bayaran mo. Pangbenta.
Pwede.
Para naman hindi nakakayang hingiin. Siyempre nakakaya eh.
Di, makunin natin, tapos bayaran na lang natin.
Hmm, nga, bayaran nga.
Ay, buhat ganun ko ng mga bunga. Ng mga kabag na.
Hmm, hinog na. Maraming malalaki.
Hmm.
Para hindi sayang yung pagpunta doon pag may ano. Ta tayo mo, te?
Te, ikaw, te. Sariwang sariwa, oh.
Sayang nga eh. Sabi ko, kunin nyo na pala tayo to, tapos i-display sa kalsada. Walang magbubuhat eh.
Tinatapon na na yung pera, no?
Pira to.
Samantala, kailangan na ng pera. Kailangan lang sipag.
Hindi yung mga sabi ni ate, ano, yung kapatid daw niya. Mga hindi mahilig sa bundok.
Ayun lang.
Mahilig sa pera, pero hindi mahilig sa bundok.
Hmm, kailangan kasi bago ka magkapera, paghirapan mo muna eh.
Mm.
Hindi naman pwedeng pera agad bago mo paghirapan.
Mm.
Paghirapan mo muna ang pera bago mo makuha. Uy, sunog yung sinaing. May sinaing ba tayo?
Pakainin natin to. Kapal, oh. Pero ito pa lang, busog na tayo. Bigay mo kay, ano yan, sa yung iba. Baka sabihin, madamot tayo. Pamigay natin.
Ayun na nga, nakahiwa na nga. Ibibigay ko nga sa kanila yan.
Uh,
Mm-mm. Dapat kinontent mo to eh.
na.
Yung maraming langka eh.
Doon sa taas. Wala mong taga-video eh.
Pupunta nga tayo dun, di ba?
Hmm.
Ito parang may laman pa oh, sayang.
Hmm. Kung nakaakyat, nagkita kami nung buyer nung yung ano, yung matanda na hindi.
Hindi kayo nagkita? Talaga?
Umalis na siya dun sa meeting place ngayon. Kasama ko yung anak ni Ate Yaye na maliit, si sino ba yun?
Gago ka kasi naman mo yun.
Sumama siya, anani kita nga ng kapatid. Yung magkano sumama? Ni Kuya Jack sama ko. Sige, kuha tayo ng langka doon. Eh, hindi nagkita.
<laughs> Ay, iwan mo nga to, par. Sayang to, may laman pa to. Ito ulit sa banda.
Hmm.
Nakitan nga natin yun. Sayang naman. Kung ayaw nila, bayaran na lang natin yung makukuha natin. Ayan oh. Oh, ang ganda.
Gamla pa, no?
Nakakapanghinayang. Kung siguro sa atin yun, walang masasayang no, par.
Ito. Hmm.
Kasi masipag tayo mag ano eh.
Ah, talaga, masipag.
Tripping-tripping ba?
Ah, tripping. Pero, pagbuhat, hindi ka nagbubuhat.
Bundok yun eh. Kailangan buhatin ko kasama si Sasa.
Oh, yung ibang babae nga eh, binubuhat eh.
Huwag mo akong ikumpara sa iba. Sila yun. Dahil ako may anak akong dala-dala. Kaya ko ba pagsabayin yun?
Oh, oh, oh nga pala.
Gigigil ako sa'yo eh.
<laughs> Yun nga lang, madikit siya.
No, kailan natin akyatin yun?
Hmm?
Kailan natin akyatin?
Ito na ngayon.
Kaganina, nagsabi ako sinag-usap tayo madaling araw nila Agnes.
Hindi mo na pinalo up sa akin.
Ang, eh may inaantay ka nga kasi sabi mo, di ba?
Tabunan na ang dami kong gagawin. Magsaing, mag-igib, magpatuka ang manok, maglaba.
Ay, Diyos ko. Magsaing. Good luck. Nagsasaing.
Hmm.
Nagsasaing ka ba? Oh, nagsabon na tayo. <laughs> Viral siguro. <laughs> Ano? Planuhin mo na.
Nakaplano na. Ganun ako magplano. Pinapla pinaplano pa lang ng iba, ginawa ko na.
Hindi, kung... <laughs> Punta na ba tayo doon mamaya tanghali?
Woo!
Saan, ma?
Doon sa four hectare.
Ano gagawin doon? Kasama si tita?
Hmm, kasama si tita mo tsaka si Lil. How about Ja?
Huwag na yun.
Huwag na.
Pangit na yun.
Ito, manghingi. Iba, maganda yung may bit-bit din siya, no?
Hmm. Pasa naman pa. Si Kuya si, si Ja doon sa tabi mo.
Hmm.
Kami lagi sa loob.
Pwede. Oh, grabe guys, so, ngayon lang nakakain na lang ka. Eh, may laman pa kasi sa loob eh. Ayan.
Edit mo yan para.
Eh.
Narinig tayo ni Andrea.
<laughs> Guys, oh, ang ganda ng laman. Oh. Ito, pinakahawakan na to. Pero ang ganda pa, oh. Hmm?
Sa atin to?
Mm-hmm. Hindi.
Puno natin?
Oh.
Sa titi ang pangit.
Ay, sa four hectare. Sa four hectare.
Am daw, am.
Yeah.
Grabe, kapal ng laman, oh.
Humihingi din si Sasa. <laughs>
Yung guys, yung pagtanggal nitong dikit-dikit na to, mantika lang at saka ukay gaas. Mantika, yung pamprito. Yun.
Ba't, ba't gaas?
Tamis. Hmm? Oh. Ang bango. Mm.
Pero wala pa tayong ulam.
Sinaing wala pa.
Diba?
Wala pa.
Walang busog na tayo, eh. Ba't pa tayo magsasaing?
Andun yung kila Tita Agnes mo. Bibigay ko kay Agnes yan. Ito parang hatiin mo, ibigay natin kay Agnes.
Saan?
Yun kay Ate San.
Ano?
Kay Ate San nga, yun kay Andrea. Mm.
Kasama na pala si Andrea sa budget.
Mm. Huwag mo ikat yun ah. <laughs> Baka iiyak. Ay, hindi na ako sinama. Hindi na ako naalala. <laughs>
Ito pa guys, oh, ubusin natin to.
Mukbang.
Mukbang to guys, oh.
Hindi, buto, ipunin mo.
Naubos pa yung buto nung nakaraan?
Paliwain mo nga ito pa.
Ma?
Sayang eh. Oo, te. Mm, ubusin mo na yan, te.
Nakakaumay din pag marami.
Bigyan ko, bigyan ko ito kay Agnes. Ay, kay Ate San.
Mm.
Ito kay Agnes. Oh, shucks. Oh. Sabi nga, tapos hati-hatiin mo na yan. Patanggalin mo na yung ano, yung mga dulo. Tapos ate ilagay sa ref. Te, meron pati sayang ito. Ito pa, oh.
Ayaw mo na kumain?
Ayoko na.
Hit din bato ko, nakaka-high blood pala to.
Hindi ako makakain mamaya.
Panono sama!
Ay, dito ko nga sa may anak konti. Saan?
Here we go.
Si Sasa nga, dadalhin ko lang ito kay Agnes.
Si Ate Amy yan.
Bigyan ko nga sa timayan eh.
Ito, ito, ito.
Ano na yung mga yan?
Yan guys, ah, nabigyan na natin lahat ng kapitbahay.